Paano ba nakakahinga ang mga iba't ibang hayop? Lahat ng mammals, reptiles at mga ibon ay nakakahinga through the lungs. Kasama na dito ang whales at dolphins. Dahil ang mga whales at dolphins ay mga marine mammals. Ibig sabihin, dahil may lungs ang whales at dolphins, hindi sila nakakahinga sa tubig. Kailangan nilang pumunta sa surface o sa taas ng tubig para makahinga. Pero may mga hayop naman na walang lungs. Tulad na lamang ng mga isda, dahil ang paghinga nila ay sa pamamagitan ng gills. Nakakahinga ang mga isda sa tubig dahil yung oxygen na natunaw sa tubig ay papasok sa kanilang bibig papunta sa kanilang gills. Maliban sa mga isda, ang mga butete, hipon at talaba ay nakakahinga rin sa pamamagitan ng kanilang gills. Dahil nabanggit ko na ang mga butete o tadpoles, ang mga butete ay may gills, pero paglaki nila, magiging palaka sila. At kung magiging palaka na sila, mawawala ang kanilang gills at magkakaroon naman sila ng lungs. Which is, alam naman nating lahat na amphibian ang tawag sa mga ganitong hayop. Pero kahit naging palaka na ang mga butete, nakakahinga pa rin ang mga palaka sa tubig. Kung nasa tubig ang mga palaka, humihinga sila sa pamamagitan ng kanilang balat. Ang tawag natin dito ay skin respiration. Maliban sa palaka, ang mga earthworm o mga bulati na madalas nating nakikita sa lupa ay humihinga rin ng direkta sa kanilang skin. Unlike sa palaka, ang mga earthworm ay walang lungs. Sa pamamagitan ng skin lang talaga sila nakakahinga. Paano naman nakakahinga ang mga insekto? Ang mga insects at mga centipedes ay may mga maliliit na butas sa kanilang katawan. Ang tawag sa mga butas na to ay spiracles. Ang oxygen ay pumapasok dito sa mga spiracles na to. Ang mga spiracles ay connected sa mga air tubes ng insekto na tinatawag din nating mga tracheas. Itong mga tracheas ay ang nagdadala ng oxygen sa iba't ibang parte ng katawan ng insekto. Tayong mga tao, di ba meron tayong dugo? Kasi ang dugo ang nagdadala ng oxygen sa iba't ibang parte ng katawan natin. Pero ang mga insekto, wala silang dugo. Yung mismong air tubes o tracheas ang nagdadala ng oxygen sa iba't ibang parte ng katawan nila. Ang tawag natin dito ay tracheal breathing. Recap tayo, sa animal kingdom, may apat na klase ng paghinga. First, may lung breathing katulad nating mga tao. Pangalawa, may gill breathing katulad ng isda. Pangatlo, may skin respiration katulad ng earthworm. At pang-apat, may tracheal breathing katulad ng mga insekto.
Thanks for watching.